Nasa 50 pamilya ang nawalan ng tirahan nang sumiklab ang sunog sa Parola sa Tondo, Maynila. Ang kabuang detalye sa ulat ni Luisa Erispe.
Hindi lang basta matinding init ng araw, kundi apoy mismo ang pumerwisyo sa higit kumulang 50 pamilya sa Parola, Tondo, Maynila ngayong araw. Kanina kasing pasado alas 11 ng tanghali, nasa 20 bahay ang nasunog sa lugar. Si Lindsay, isa sa nasunugan, wala siya sa bahay nang sumiklab ang apoy, kaya ni isang damit, wala siyang naisalba.
Nabot na po yung bahay namin. Ayun. Pagdating ko po, wala natira. Kahit isa, kahit damit, wala po. Sana po merong mabubuting puso kahit papano po tumulong.
Si Aling Yusel naman, nagpapasalamat na lang na kahit walang naisalbang gamit, nakaligtas naman ang kanyang buong pamilya. Nananawagan lang siya sa gobyerno, sana matulungan sila.
Wala po kami na nabitbit. Sana po matulungan po kami dito. Makapanibagong simula po. Wala pong mga gamit na salba lahat.
Sabi ng Bureau of Fire Protection Manila, itinaas sa ikatlong alarma ang sunog dahil nahirapan silang apulahin ang apoy dahil masikip ang mga daanan. Pero naideklara din naman ang fire out bandang alauna ng hapon. Wala pang naiulat na nasaktan o nasawi. Iniimbestigahan pa rin ang sanhi ng sunog.
Depressed area po siya, and then mostly light materials. Kaya po yung responde po, tinaas po agad yung alarma para makaresponde po agad yung volunteers and government natin. Wala po tayong recorded injury.
Sa ngayon, manunuluyan ang mga nasunugan sa evacuation center sa P. Guevara Elementary School. Pero patuloy silang humihingi ng tulong mula sa pamahalaan para makapagsimula silang muli. Luisa Erispe para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.